Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kukuha pa nga po ang Golden State Warriors ng bagong superstar. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga po ang Los Angeles Lakers sa bagong jersey at bagong court. Gumawa rin naman nga po sana mga katrops ng ilang mga moves ang Golden State Warriors sa nagdaang offseason matapos umalis sa kanilang team si Klay Thompson. Sadyang bigo pa rin nga po sila na makakuha ng isang legit na superstar na may pangtatandem nila kay Stephen Curry, kaya hindi na nga po nakakagulat bakit binabaliwala at nilales respect nga po sila ngayon ng ilang mga NBA analyst. Subalit ayon nga po sa NBA insider ng Warriors na si Anthony Slater ng The Athletic, hindi pa rin naman nga na po sumusuko ang kanilang front office sa pagkuha ng bagong superstar. In fact, naniniwala nga po siya na magiging agresibo ang Golden State Warriors sa paggawa ng isang malakihang move o trade sa kalagitnaan ng 2024 to 2025 NBA season. Nananatili pa rin naman nga po hanggang ngayon ang kanilang problema sa kanilang lineup ng mga nagdaang taon. Napakarami nga na po silang mga rotational player ngunit kulang sila ng isang scorer na makakatulong ni Stephen Curry sa kanilang opensa. Marami rin naman nga na po silang mga magagaling na batang players, mga manlalaro na merong flexible contract, at higit sa lahat meron rin naman nga po silang hawak na mga future first round picks na maaari nga po nilang ipang-offer sa ibang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa bagong jersey at bagong court. Ipinakita na nga po mga katrops ng Lakers ngayong araw sa publiko ang kanilang pinakabagong City Edition jersey ngayong araw para sa darating na 2024 to 2025 NBA season na merong halong kulay na black to purple na jersey na merong nakalagay na Lake Show sa harapan nito. Bali ayon nga po sa lumabas na balita, tatawagin nga na po ito bilang California Destiny. Bukod rin nga po dyan ay pinakita rin naman nga po ng Lakers ang bagong disenyo ng kanilang City Edition court kung saan meron nga po itong nakalagay na LA sa gitna nito. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, magde-debut nga na po ang kanilang bagong City Edition jersey at court sa darating na November 22 sa kanilang magiging laban kontra sa koponan ng Orlando Magic. At kasabay nga po ng paglabas ng kanilang bagong jersey, ay agad na nga po itong pinagkaguluhan ng napakarami mga fans at analyst, gayong sobrang ganda nga na po nito malayong malayo sa nalikno na jersey ng Lakers ng mga nagdaang linggo. Maging ang kanilang mga players nga po ay nagustuhan ang kanilang bagong jersey na isa sa mga magiging dahilan para ganahan sila na maglaro sa kanilang mga laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.